Siya sa malayo, mga kabakyard. Ayan o. Bike bike siya. Ano siya oh. Maganda kasi dito, walang ano, walang ganong nadaan. Ano siya. <laughs> Oh, balik uli. Ka. Balik naman siya. Mamaya maya mga uwi na rin kami. Kasi mainit na, tama lang yung exercise niya. Turuan ko, mga kabakyard, kasi hindi pa gano'ng marunong, para matuto siya. Para kung siya na magbike-bike na mag-isa, di marunong na siya. Andyan na siya. Dito, pahinga muna kaya painit. Pahinga muna. Oh, dito muna, parking muna. Ayan. Pahinga muna. Eh, tabi mo. Ayan. Kasi mainit. Minom ka muna water. Ibaba mo yung ano, stand. Yan. Tubig. Oh, inom na. Pagod na?
Unti.
Unti.